Pambansang pulisya, puspusan ang mga hakbang para mapigilan ang paglaganap ng child pornography sa bansa. Si Rod Lagusad sa detalye.
Tuloy-tuloy ang pagtugon ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police sa mga nagrereklamo at nagre-request na ipa-take down ng mga online child pornography content. Ayon kay Police Colonel J. Guillermo, hepe ng Cyber Response Unit ng PNP-ACG, nagsasagawa sila ng cyber patrolling at kapag may nakitang site na ganito,
Ay automatic yun, nire-report natin sa concerned platform like YouTube, Facebook, or any social media accounts, even porn site. Nang meron tayong nakita mga bata na ine-expose nila doon, we will reported that not kailangan tanggalin nila, and then kung hindi talaga siya natatanggal, and we will be reporting that for deactivation of the sites.
Nakikipag-ugnayan din sila sa National Telecommunications Commission para sa deactivation nito. Katuwang nila dito ang mga telco para sa mabilisang pag-block o pagharang sa mga site na may mga child pornography content. Sa ilalim kasi ng Republic Act 9775 o ang Anti-Child Pornography Act of 2009, mandato ng mga telco na pigilan na maging daan ng kanilang portals para sa pang-aabuso sa mga bata. Sa datos ng Globe Telecom, halos kalahating milyong child pornography sites ang kanilang na-block noong 2023. Mas mataas ito ng 22% kumpara sa higit 400,000 na sites na kanilang na-block noong 2022. Ayon kay Guillermo, kasama sa dahilan ng pagtaas nito ay ang pagdami ng social media applications at pagdami rin ng gumagamit ng internet.
Sa dami ng mga application na nagagamit sa ating mga mobile phones, sa ating internet. At kung minsan kasi ang, kumbaga, hindi man natin akalain ng ating mga magulang na kung minsan, yung mga anak natin ay pinapagamit ng ating mga gadget. Even if 5 years old, minsan meron tayong nakikita na 3 years old na baby.
Dagdag pa niya, kinakailangan na maging responsable ang mga magulang sa paggamit ng social media dahil may mga gumagamit ng picture na ina-upload sa mga online platform na maaaring abusuhin gamit ang modernong teknolohiya tulad ng pag-edit o pagpapalit ng mukha nito. Samantala, tumaas din ang bilang ng na-disable ng Globe na URL na may lewd content nitong 2023 na umabot sa higit 480,000. Pagdating naman sa black domain sa naturang telco, higit 3,000 naman ang kanilang na-block noong nakaraang taon. Ayon sa Globe, naniniwala sila na higit sa pagharang sa mga ganitong content, mahalaga ang pagiging mapagbantay at kamalayan sa ganitong masamang gawain para maprotekta ng mga vulnerable sector laban sa dalang panganib ng mga ganitong content sa cyberspace.
Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.